Yan, ginataang tambo, guys, ang ating recipe gustong ibahagi na naman sa inyo. So stay tuned kung ano ang mga ingredients na ating i-add on dyan para lalong sumarap at magiging masustansya ang ating recipe for today. So yan ang isa sa mga sangkap na ating gagamitin. So ito naman ay gata. Coconut milk. Isa rin yan sa mga sangkap na ating gagamitin. So ano nga ba ang ating masarap na ulam for today? Yan, isa sa main ingredients na ating gagamitin. And of course, meron ding saluyot. So alam niyo na ang mga sangkap, isa-isahin natin. Tambo or bamboo shoots. And yan. Crab. Ooh, hatiin para sa masarap na katas. Wow. And saluyot plus, ay, hindi ko nakita, hindi nakita. Ay, wow! Mataba. So, ayan guys, ano nga ba ang ating niluluto dito? So, ayan, ang laki ng ating kaldero. Ito ay pinakuluang, saglit. Ayan, pinakuluang labong. Ayan. At nilagyan na ng garlic. Pakuluan lang yan hanggang sa lumambot. Ayan, balikan ko kayo what are the next steps na ating ibabahagi dito. Yan, mag-add tayo ng white corn. Puting mais ang i-add natin dyan sa ating niluluto. Yan. White corn. Masarap ito, guys. Next, ang ating crab. Ah, ano muna? Saluyot. Yan. Saluyot. Okay. Next sa saluyot, ang ating madaming crab. Isang malaking kaldero ang ating nilulutuan dyan. Yan. And alam nyo ba guys, sobrang taba ng mga crab na ito. Tingnan nyo, oh. Yan, ang taba.
And yan natin kumulo dyan lahat hanggang sa lumabas ang katas ng ating crab. Maluto ang lahat. Balikan ko kayo after na i-check ulit natin. At masilip natin. Ano ang lagay? Oh! Kumulo na ba? Kulong-kulo. Yan, mag-add tayo ng second piga ng gata natin. Yan. Meron pa tayong i-add. Pero yan muna ay ang second piga. Plus, mag-add tayo ng asin. And haluin ulit. Ginataang labong na masarap ang ating ginagawa dito. Yan. Cover and balikan ko naman kayo kung ano na naman ang lagay niya. Silipin ulit natin mamaya. So, ayan na nga guys. Ready to eat na tayo. Ang bango, ang sarap ng ating niluluto or niluto na. Ito ang pinaka inaabangan nating ulam kung nandito tayo sa probinsya o namumuhay tayo sa mga kapaligiran na madaming labong.